Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James. At ngayong araw na ito, mayroon na naman akong isang kwentong inihanda para sa inyo. Pero bago tayo magsimula sa aking kwento mga bata, magtatanong muna ako sa inyo. Handa na ba kayo? Abay, magaling kung ganun. Ang tanong ko sa inyo mga bata, papaano na lang kung halimbawa sa inyong kaarawan ay kayo ay niregaluhan ng inyong magulang ng debateryang tricycle? Ano kaya ang mararamdaman nyo? Aha! Siguro ang karamihan dito ay mae-excite na paandarin na ito. Pero syempre tandaan natin mga bata na dapat bago natin paandarin ito, tayo muna ay magpapaturo sa ating magulang. Di ba? At isa pang tanong ko mga bata, papaano na lang din kung halimbawa isang araw sa ating pagmamaneho ay nagkaroon ng isang hindi inaasahang pangyayari? Ano kaya ang gagawin natin? Aha! At dahil dyan, may kinalaman yan sa ating kwento. Kaya ano pang hinihintay nyo? Tara, simulan na natin ang kwento. Ang pamagat ng ating kwento ay Si Makisig, ang Traysikel ni Tomas. Ito ay kwento ni Teja Lad at guhit ni Ropate Kama at hatid sa atin ng Let's Read ng The Asia Foundation. Nakatanggap si Tomas ng bagong debateryang tricycle bilang regalo sa kanyang kaarawan. Pinangalanan niya itong si Makisig. Nasasabik na siyang mailabas ito para kanyang magamit sa pamamasyal. Napakakisig ng tricycle na iyan, sabi ng kapitbahay niyang si Mang Poli.
Totoo po, ako at si Makisig ay umaakyat baba sa mga burol.
Pagmamalaki ni Tomas.
Napakakisig tingnan ng iyong tricycle,
sabi ng kaibigan niyang si Mira.
Totoo ito. Kasakasama ko si Makisig kapag pumupunta ako sa aking klase sa pagigitara,
sagot ni Tomas.
Napakakisig tingnan ng iyong tricycle,
sabi ng pulis.
Totoo po. Ako at si Makisig ay pabalik-balik na dinadayo ang mga tubuhan,
pagmamalaki ni Tomas. Maraming nangyari sa mahabang araw na ito. Si Tomas ay pauwi na sa kanilang tahanan nang biglang
Blang!
Naku! Nalubog sa putikan ang isang gulong ni Makisig.
Patuloy na sinusubukan ni Tomas na makaalis sa lubak. Paulit-ulit niyang kinakambyo ang kanyang tricycle, ngunit hindi makaahon sa putik si Makisig. Dumidilim na ang paligid. Nagsisimula ng mataranta si Tomas. Iniisip niya kung paano kaya siya kung sakaling dito siya malipasan ng gabi. Tama namang napadaan si Fidel. Nakita niya ang pangyayari, ngunit hindi siya makapagsalita upang makahingi ng tulong. Agad na lumapit si Fidel. Ginamit niya ang kanyang mga kamay upang ipahiwatig kay Tomas na dapat siyang kumalma at huwag kabahan. Yumuko siya at nakitang nahulog sa malaking butas ng putikan ang panghuling gulong ni Makisig. Girrrr! Ubos lakas na hinila ni Fidel pabalik si Makisig, ngunit hindi pa rin ito nakaahon. Ay! Ungol ni Tomas. Pilit na't itinutulak paabante ni Fidel si Makisig, ngunit hindi pa rin ito makaalis sa lubak. Sumenya si Tomas na huminto muna si Fidel. Itinuro ni Tomas ang kambyo. Gusto niyang itulak ni Fidel si Makisig habang itinutulak naman nito ang kambyo paabante. Isa, dalawa, tatlo, tulak! Pareho nilang itinulak paabante. Plak! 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 Kumaskas ang gulong at nagtalsikan ng putik. Pero hindi pa rin nakaahon si Makisig. Ah! Hindi pa rin sila makaalis sa putik. Ngayon, mas nilakasan pa nila ang pagtulak. Isa, dalawa, tatlo, tulak! Whoosh! Nakaahon kaya si Makisig mula sa lubak? Yay! Sina Tomas at Makisig ay nakaahon na rin sa wakas. Labis ang pasasalamat ni Tomas kay Fidel. Pagkatapos ay sabay silang umuwi ng baryo. Ayan! At diyan nagtatapos ang ating kwento ngayong araw na ito. At sana mga bata, marami na naman kayo napulot na aral sa ating kwento. At tandaan din natin lagi mga bata na sa bawat hindi inaasahang pangyayari na nangyayari sa ating buhay, tulad ng nangyari sa ating bida sa kwento, ay huwag tayong mawalan ng pag-asa na Baka walang tumulong sa atin dahil alam naman natin na sa mga ganong pagkakataon ay may mga tao pa rin na handang tumulong para sa atin. O, di ba? O muli, hanggang dito na lang ha. Ako ang inyong kuyang kwentistang si Kuya James na nagsasabing, mga bata, mga pusong bata, lagi kayong magdadasal at magbabasa ng libro dahil sa National Library of the Philippines, mag-e-enjoy ka dito. O paano? Hanggang dito na lang ha. Paalam!
Sama-sama tayo matuto, ikutin ang buong mundo, palawakin ang kaalaman sa National Library.